Audio Jungle. Audio Jungle.
Kung pagbabasehan ang mga posts sa social media ni Dominic Roque, tapos na nga ang love story nila ni Bea Alonzo. Kahit marami sa kanilang mga fans ang umaasa at nagdarasal na muli silang magkabalikan, mukhang hindi talaga sila itinadhana sa isa't isa. Nag-effort man si Dominic na maayos ang mga bagay na naging dahilan ng kanilang breakup, hindi ganon kadali upang bumalik sa dati ang kanilang pagtitinginan. Kaya nagdesisyon na rin si Dominic na mag-move on na at huwag nang ipilit kung hindi pa napapanahon. Mabuti at very supportive ang pamilya ng aktor at siya ay dinamayan at binigyan ng moral support sa panahon ng kanyang kalungkutan. Ganon din ang ginawa ni Judy Ann Santos na parang anak-kapatid ang turing kay Dominic. Best friend kasi ni Juday si Beth Tamayo na tita ni Dominic. Nakita niya na lumaki na mabait at marespeto ang aktor, kaya dinamayan nila ni Ryan Agoncillo sa panahon na problemado ito sa kanyang love life. Wish nina Juday at Ryan na matagpuan ni Dominic ang tamang pag-ibig at ang the one na nakalaan sa kanya, si Sue Ramirez na kaya ito? Ano ang sa inyo sa balitang ito?